I-inquire kaya tayo sa Rusi, no? Tingnan natin kung maganda yung, kung anong requirements ng Rusi. Ah, magaganda nila, oh. Ito yata yung, ah, ito yung ano bago nila. Ganda rin, oh. Ito ang ganda, oh. Titan. two fifty ba yan? two fifty nga. Ito ang ganda ng forma niya. Ito Raider. Ito Raider, oh. Ito ang ganda guys, oh. Scrambler. Ito. two fifty. Tulad siguro to. Ang ganda na ito, oh. Hi, ma'am. Okay lang nagbibideo ko? Okay lang? Okay lang nagbibideo ko?
Oo.
Anong requirements ito?
Valid I D at saka co-maker.
Tapos sinisiyahin nyo pa?
Oo.
Kasi yung address ko sa ano ko dati, dito sa dati kong bahay.
Ah.
Pero may nabili kasi kami dyan banda.
Eh, okay lang naman yan. Ilagay natin sa previous.
Magkano yung down yun ng ano? Dami guys, magaganda rin ang Rusi, oh. Oh. Ito guys yung mga bago nila, oh. Adventure. Diyos, ganda, oh. D B E siguro to. Pwede kaya to. Ganda ng mukha niya, oh. Angas ng mukha. Parang E D B na ano. Oh. Dito magkano down dito?
Ha?
Magkano down dito?
Eight.
Magkano yung monthly niya?
Four one thirty-five.
four one? three years yun?
Maybe three hundred kaya.
Hindi yan A B S, no?
Ha?
Hindi A B S yan.
Ano?
Hindi siya A B S.
A D S?
Hmm.
A D X yan. Para sa A D X pa rin. Pero adventure yung sa amin.
Ah, A B S ba to?
Hindi. Mga ano yan? Mga kami adventure.
Ay, hindi. Hindi A B S to. Disc brake lang. Pero ang ganda, no? Pwede isampahan. Pwede yung sampahan lang. Titingnan ko lang yung tangkad niya kung gaano siya katangkad. Meron ako motor pero ano na yan, fully paid na yan. <laughs> Matangkad pala. Putang ina, matangkad. <laughs> Tingkayan pala ako rito. Tangkad. Pero ang ganda ng ano niya. Parang A D B, no? eight thousand. Valid I D lang saka co-maker.
Co-maker. Pwede asawa mo, sir.
Wala na ako asawa eh. <laughs>
For living.
Ha? Pwede ba anak? May trabaho?
Isa ka mag-anak dito.
Anak ko? Ah, okay. eight thousand. May ano kayo, ma'am? Tawag doon? Papel na
Wala kami ano, sir eh. Seven yung down.
ganun din monthly. Ay, ganun. Mas malaki makina nun, di ba?
Same lang, two fifty, two fifty.
Hindi, yung monthly niya parehas lang dito.
Hindi. Silang dalawa pareho, iba din yan.
Ay ba? Ah, magkano monthly nun?
four six nga.
two six?
four six.
four six?
Ito siya, adventure. one fifty lang yan. Pero eight thousand yung down.
Ganon din, doon, ganon din.
Ha?
Down payment niya.
seven.
seven? Ba't mas mura? Dito guys, itsuran din natin to. Mili tayo sa dalawa. Ano monthly nito?
three four.
Magkano down?
four.
four K? Magkano rebate niya?
Ha?
Magkano rebate?
three hundred. three hundred lang naman lahat, sir. Pag three hundred lang.
Ah, three hundred lahat. Pwede sampahan. Mataas kasi yung isa eh. Pahingayin ko na yung N MAX ko. Bugbog na sa biyahe. Sub-sub.
Ah, hmm. Sub-sub yung gano'n niya. Dito. Ito kaya. Ah, ito maganda. Ito maganda guys. Maganda yung handling niya. Oh. Bulsa-bulsa rin dito siya. Ito maganda, laki. Di ba pwede sa expressway ito, no? Ito.
Hindi pwede.
Ha?
Lex?
Oo.
Hindi pa yan. Ano D W? Nakakuha ka na, sir?
Laki. Kaya. <laughs> Yun, maganda. Has ba yun? Ay, ito ba yun yung huli sinampahan ko? Ayun. Ay, ito yata. Mga ilang days yan, halimbawa, nag, pag nag-apply. Ilang bis.
Mabilis naman, sir. Basta ma-confirm lang yung address.
Ah. Diyan lang ako sa may likod ng Sierra Nova eh. Di kadena. Yun sana, ganda kasi ang tangkad eh. Sige ma'am, ah, mag, ano ko pag ano, may pang, may pang down na ako. Pag day off na lang ng anak ko, kasama ko rin.
Kailan pa di off niya, sir?
Hmm, pare-parehas ang araw niya eh. Minsan may uh, araw na Huwebes, minsan, minsan Sabado. Yung kumukuha ng hulugan ng motor, ilalagay pa doon yung kung magkano kinikita, mga ganun.
Ganun naman talaga.
Meron din kayo?
Oo. May information.
Ah, okay lang yung joyride lang.
Pwede man. Basta may income ka.
Ah, uh, uh, lang anak ko sama ko dito.
Oo. Basta linggo, sir. Sarado kami.
Inaano ko nga, sabi ko sa kanya, kumuha ka na ng motor. Ayaw niyo magmotor, takot sa motor eh.
Mabilis naman mag-transact, sir. Basta mag-confirm lang yung address.
Ah, sige, sige. Ito trip natin guys. Oh. Para sa Winner X. Sige ma'am.
Sige.
Kawan-kawan goyang geleng-geleng, kita goyang bersama musik.